Eto, mag-i-install tayo ngayon ng bagong mag wheels. Ayan. Nga pala, yung mga nagtatanong kung paano mag-apply ng tireman dito sa Canada, ang sistema dito sa Canada ay pag nasa Pilipinas ka o kaya sa anumang bansa, Taiwan, Dubai, Saudi, mag-apply ka dito kahit anong trabaho. Pag makapasok ka na ng Canada, tapos ma-permanent resident ka na, doon ka na ngayon maghahanap ng mapapasukan mong tire shop. Kahit ilan pa yung gusto mong papasukan trabaho bilang isang tireman. Pero pag nasa Pilipinas ka, tireman yung ano mo, bibihira lang yung nag-hire doon. Ang pagkakaalam ko. Kadalasan dito, mga nagtatrabaho sa restaurant, hotel, mga fast food. Pag pumunta ka dito, pag na open work ka, o kaya na permanent resident ka na, pupwede ka nang maghanap ng iba't ibang klase ng trabaho, kagaya ng pagtatireman, ganun po yun. O eto, i-install ko to. Bago yung mag wheels, use lang yung goma na ilalagay. Ay, papakita ko kung paano ito ini-install. Ang pagmamounting dito ay ito yung tire valve. Ang tire valve, rubber tire valve na to ay may position to. Hindi kung kahit saan-saan bago ilalagay yung goma. Kailangan dito ay naka 7 o'clock position o kaya 8 o'clock position. Pero ako, 7 o'clock lang. Ito yung straight mo, 6 o'clock, 7 o'clock. Ganun po yung pag-i-install, pagmamounting ng tire gamit ang tire changer. Ayan. Oh. 7 o'clock position para hindi masisira tong ano yung ilalim ng pito. Rubber tire valve man yan o kaya yung ditornilyo. Ayan. Kailangan naka pwede rin 6 o'clock pero mas safe kung 7 o'clock position. O, ayan, eto. Eto yung 6 o'clock, 7 o'clock. O, ayan, oh.
Pag-ikot po ng tire changer, o eto na siya. Ayan. O, eksakto, hindi matatamaan yung bead. Pagka dating dito, lusot na, oh, ayan oh. Oh. Pumasok na siya. Na pagmamounting lang ng goma sa tire changer. Marami pong salamat sa pagsusuporta nyo sa aking YouTube. Panonood nyo, like and subscribe lang po para maano nyo yung mga ginagawa ko. Kung paano mag-install at saka kung paano maging tireman dito sa bansang Canada.